<laughs> Nice. Nice. Ito na nga. Legit. Woo! Ay, ay. Yun. Ah. Ganitong oras pa lang, five A M. Ito, ang dami nang makikita nyong duma nag-stop over dito sa may bypass road. Ganyang kaaga. Yung mga nagbabiyahe, turista na nandito para makita yung ganitong oras na view ng Mayon dito. Okay. Yan, sa likodan ko. Maaga-aga tayo ngayon. Actually, may mas maaga pa dapat eh. Pero umpisa natin. Rides ulit. Short ride. Good morning pala. Good morning. Good morning sa mga kasamangkil natin. Magandang umaga. Magandang hapon. Magandang gabi. Anong oras ng anong oras man kayo? Nasaan? Magandang araw. Umpisahan ulit natin dito sa ating kilometer zero sa Camalig Bypass Road. Ang ruta, mga kasamingkil ngayon, walang iba ulit. Dito tayo banda malapit sa Mayon. Yan. Diyan muna tayo. Dahil gaya ng plano natin, short ride, short ride muna tayo ngayon. Diba?
Yun. <clears throat> Okay mga kasamingkil, bale andito na tayo ngayon sa Duterte Highway ng Daraga. Uh, actually tapos na to eh. Yeah, matagal na itong natapos na kalsada na to dito. Andun yung view ng Mayon volcano natin. Diba? Uy! Madaming mga activity ang ginagawa dito like biking. Kasi kung mapapansin nyo, may bike lane na. See? Tapos pag mga ganitong oras, umaga, gabi, jogging, marami rin. Dahil marami na naman ang active mga jogging. At isang magandang balita yan. Pasensya na no, dahil nasabi ko na tapos na, pal na tapos na tong Duterte Highway. Ah, nakalimutan ko, hindi pa pala to tapos. <laughs> Uy, nakakahiya. Well, putol pa to dito banda dahil under development pa to. Yan. Alam ko, tatapusin na nila ito ngayon eh. Gagawa kasi sila ng tulay dito banda sa anong lugar na ba to? Sige, ilagay na lang natin dyan. So ngayon, wait, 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 may dadaan. Aha. Dito ako papasok banda. Itong tulay na to. Kasi ng alarm natin. Late yung alarm ko. Yun! Uy, nakakatakot. Nakakatakot. Kasi medyo butas-butas na to dito eh. Ayun. Woo. Ayun. Ito yung paabang nilang gagawing tulay. Well, four lane. one, two, three, four, five, anim. Six lane. Okay, mas okay. Six lane. Kung gagawin nilang six lane. No? Kung gagawin nila tong six lane, mas maganda. Kasi, di ba sayang naman ang pagtrabaho nila dito. Mas maganda yung mas malawak. Tapos yun yung karugtong sa kabila. Itong maliit na tulay na yan yung dinaanan natin kanina. Nakakatakot na nga eh. Ang alam ko mga light vehicle na lang ang pwede dyan.
Pero may mga truck din na dumaraan. Pagka ganun siguro, one way na lang, no? Kasi napakadelikado. Dito ang daan ko ngayon. Dito. Dito tayo dadaan. Sa totoo lang, uh, parang ngayon lang ako nakadaan dito. Yeah. Ah, oo. <laughs> Ngayon lang. Oh. Dito banda, paakyat na rin yan dyan. Sa Mayon Volcano. <laughs> Sa paanan, oh, yun, sa paanan. Paakyat na rin yan dyan. Marami-raming bahay na rin pala dito, no? Yeah. And medyo ahon. Malamang. Kasi paakyat tayo ng sa paanan ng Bulkan Mayon. Sabi nga pala ni paring Google, magsimula doon sa tulay, dinaanan natin yung lugar ng Binitayan, paakyat ng Malubag, Malubago, Kilicao. Hanggang pataas sa Alcala. Oo, oh, ahon. Isa pa. Morning. <laughs> After ng ahon, syempre may lusong. <laughs> Huh. Oh, Barangay Alcala. Alcala ba? Tama, Alcala. Pahinga muna ako saglit. Ito pakapasok natin ng Alcala. Barangay Alcala. Yung mga ahon doon, di naman ganong matatarik pero ramdam mo talaga. Ang bigat sa pakiramdam. Yeah. Hindi lang yan, ito meron pa. Meron pa. Medyo malambot pero <laughs> yeah, ahon yan, ahon. Yun. Pamahalaang barangay ng Alcala sa bayan ng Daraga. Sabi ni paring Google, dire-diretsuhin ko lang daw to. Ahonin ko lang daw ng ahon. Tingnan natin kung saan ang labas. Saan ang labas nito? Sigurado napuntahan ko na. Nadaanan natin.
Pero yung purpose doon, ibang ruta yung nadaanan natin para makarating doon. Whew! Ah, hingal, sir. Yun. Hindi, meron pa. Ahon pa din. Hindi pa tapos. Okay. Ayan. Barangay Matnog. Ah. Okay. Tama yung hinala ko. Ito nga yung labas niya. Karugtong ng kalsadang to. Oh. At sa Barangay Matnog. Okay. Sige. Well, ngayon naman mga kasamingkil, diretso tayo dito papunta sa Bonga, Barangay Bonga ng Legazpi. Okay, dadaan muna tayo ng Mabinit. After nitong Matnog, Mabinit. Tapos, yun, Bonga. Okay, tingnan natin. Hahaha. Bale, itong lugar na ito mga kasamingkil, pasok na rin to sa tinatawag na six kilometer danger zone ng Mayon Volcano. Well, <laughs> eto na yon. Umpisa dito sa mga lugar na to, marami bahay, kaya marami bahay ang naapektuhan. Ito naman yung daanan papuntang Black Lava. Ito sa kaliwa. Diyan. Yan yung daanan natin papuntang Black Lava. <laughs> Sa susunod na layer naman, pataas doon. Kasi <laughs> ang mga kalsada dito parang layer by layer eh. Paunti-unti, pataas ka ng pataas. Parang level one, level two, ito yung level two. Susunod doon, pagpasok ka level three. At sa pagkakaalam ko, hanggang level three pa lang. Yeah. So, approaching tayo mga kasamingkil, Barangay Bonga, Legazpi. <laughs> Nice. Yun. So, Barangay Bonga ng Legazpi. Barangay Bonga.
Kuya, excuse me po. Good morning. Alam po ito sir na kuwan. So, parang may riprap po bagang view digdi sa Bunga.
Riprap kabilaan sa gitna.
Opo, ang style niya parang sa mga, ang gilid niya po baga mga box-box na may view na. Parang <laughs> dito daw po sa Bunga.
Hmm, iyan na taas kanto na yan, pataas.
Ah, okay po.
Na tumukat ka. Di, pagdating doon, pag ganyan, mayroong pakanan na malaki ang daan dito sa kaliwa, maliit, dito ka umakyat.
Apo. Ah. Opo. Ah, okay po.
Pagkaakyat mo lang dyan, yun na ang hinahanap mo.
Ah, okay po. Ah, sige po.
Diretso yan.
Yun. Salamat kay Kuya. Tamang hinala ko dito banda yun sa Bunga. <laughs> Thank you so much. So, dito na tayo. Etong maliit daw na kalsada na to. Okay, let's go. At for sure, off-road. <laughs> Dito rin. Ayan, ayan, ayan. Kaliwa. Uh. Yagi po. Ang tigas ah. Ah, hindi ako nakapag-change gear. Oh, wait, wait, wait. Ang tigas. Change gear. Wala na akong velo. Yan. Ayun. Medyo nakita ko na yung banda. Yun ba yun? Tingnan natin. Oh. <laughs> Tigas pa rin ah. Yun. Ito ba yun? Ito ba yun? Yagi. <laughs> Nice. Nice. Ito na nga. Legit. Woo! Ay, ay. Legit, ito nga yun. Grabe, ang ganda.
Eto na yon. <laughs> Ito na nga yun mga kasamingkil, yung isa sa mga gusto kong puntahan na ruta dito na kilala itong <laughs> portion na to. Hindi ko alam yung anong tawag dito. Basta dito yan sa Barangay Bunga ng Legazpi City. Uh, well, itong harang o wall dito nag para sa ma-prevent, maiwasan yung mga lahar na umuhupa dyan hanggang papunta dun sa Mayon. Yan. Kasi may mga bahay dito sa kabila eh. Dito sa kabila. Ginawa to para maharangan yung, yun nga, yung mga lahar na pwedeng umagos yan, baha during sa mga bagyo. Tapos yun, ginawa nila ng mga design na ganyan na box box. Tapos medyo marami rin naman pumunta rito. Matagal na eh, pero ngayon ko palang napuntahan din ito. Legit nga, sobrang ganda ng view. Medyo may kalayuan sa Mayon, pero yun, kita naman talaga yung view dyan, di ba? Unang-una, maganda tumambay dito pagka maaga. Uh, gaya nito, wala kang ibang maririnig kundi ah, napakatahimik. Tapos wala ka pang ibang maririnig kundi yung tunog lang ng ibon. Ayan. Sobrang <laughs> silensyo, hangin, konting hangin. Yeah. Yeah. Kaya maganda pagka medyo tahimik. Yan yung mga gusto natin, tahimik na lugar. Tapos meron kang magandang view na makikita. At gusto ko na rin samantalin mga kasamingkil, no? Ngayon kasi mayroon akong nakakasamang palagi. Simula ngayon may mga kasama akong bagong <laughs> gamit na ito, nagagamit ko na rin. Napakaganda. Ito yung cat eye speedometer. Yan. Nakafocus ba? Hindi ko sure kung nakafocus o malabo, no? Cat eye cat eye speedometer na dapat eh nung nakaraan ko pa ginamit. Dahil yan po ay bigay lang naman at pamana sa akin ay Ninong Mike at ni Ninang Joji, no? Hindi sila nagpapa-shoutout pero matagal ko silang shoutout. <laughs> Nanonood sila uh, dyan sa ano yan, Tennessee, U S A. So kamusta po kayo dyan, Ninong at Ninang? Maraming salamat sa inyong bigay at pamana na speedometer na cat eye. Pasensya na, ngayon ko lang nagamit. <laughs> Ngayon ko lang ho kasi nakabit eh. Kaya yun. Dapat nung mga nakaraan pa, nung simula nung nagbike ako nung balik loob natin. Ganon. Pero bigay niya ito sa akin nung pag-uwi nila dito sa Bicol nung January.
Oh, matagal na, halos limang buwan na. Ngayon ko lang nakabit. <laughs> Anyway, maraming salamat po. Ingat po kayo dyan palagi. Bale, nakatakbo na tayo ng fifteen point eight kilometer mula yan dun sa Camalig. So, grabe, no? Uh, fifteen kilometers malapit lang talaga. Pero inabot ako ng ayon dito kay Kat ay nasa one hour na yung <laughs> takbo, ang tagal. <laughs> one hour tapos fifteen kilometers lang, no? Nakakahiya, no? Nakakahiya. Pero okay lang kasi balik beginner tayo, nag-uumpisa ulit ako, no? Kaya puro short ride lang yung ginagawa natin. Kaya not bad na siguro, no? <laughs> Siguro ayan, pasadahan ko muna ng saglit to. Tapos lasapin nyo yung view. Yan. Enjoy! Wow! Lamig. So, ilang kilometer na lang to pabalik ng Camalig. At masyadong mainit na kasi.
So yun lang naman mga kasamingkil para sa short ride na to. So uh, grabe, sobrang init na. Uh, nine A M tapos ito, nakabalik na ako ng Camalig. Bali pedal ng pedal na lang ako kanina pa uwi <laughs> dahil init na talaga. Nanghihina na ako sa sobrang init. Kaya yun. Kaya papag-iisipan ko kung kakayanin ko ba mag long ride, yung maghapon na ride. Sa ngayon parang hindi pa. Pero sasanayin ko muna yung katawan ko for, para maka-adjust ng panahon. So overall mga kasamingkil, nakatakbo tayo ng twenty-seven point two four kilometer na distance. Umikot lang naman tayo doon. Yan yung record natin. twenty-seven point two four kilometer. Yan. Kitang-kita, walang daya. Nakakapanghina pero yun, nakaka-enjoy. It's good to be back. Sabi nga natin. Pa-subscribe na lang mga kasamingkil at kita-kits sa susunod. Maraming salamat.